Bridge oh, to your left. Asa na sa punta? Ari simbahan. Pangutana lang ko ninyo baka sa punta. Oh. Diyan na sa kutob kay likuan man simbahan ni Alsamasa. Tanaw asa na ipadong dili gina magi.
Sayo pa pagkaplano.
Oh. This is one of the worst, no? Mani kitag architectural blunder.
Kaon na ta.
Oh.
Sus, kaon na ta tana.
Pero okay raman na naman.
Pero ano siya nga kuan pa doon, no?
Wala gitawag.
Watchtower.
Ha?
Ilang bell tower nga nabuwag sa kuan.
Oo. Oo.
Buwag sa simbahan.
Okay, nahinay son.
Tahan na po. Ah, gituyo din na siguro.
Kanang tanaw na naman din picture to.
Basig Mason ang nagtukod aning bridge.
<laughs>
Ang palpak.
Dito to sa ceiling pa doon ang simbahan, no?
Ang palpak nga taytayan. Ano pa doon yung simbahan, wag ituyo ng taytayan pa doon yung simbahan. Oh.
Dito sa kuan pa doon ang ceiling sa imo ko sa design
Thank you. Lagi kuan kay amot nga pagka sa akin na. Ingon ana gyud.
Chan.
We will see more of the river o magawa na tas proper.
Proper. Ang ceiling sa simbahan pa wala tayo.